Paano to? Let's go! Siyempre mga idol, so gawa tayo ng video. Ito yung nagawa kong video mga idol. Ayan oh, di ba? Ayan, parang pasilip-silip diyan na pero mayroon siyang na makita doon sa ibabaw ng puno. Tapos kinuha niya. So yan lang idol. Magamit ka ng mga upuan diyan para itugtong mo sa, ipatong mo doon sa upuan. So let's go, tara. Tara po, punta na tayo kay CapCut. Kay CapCut. Tapos, skip lang natin to mga idol. So, click new project. Tapos, yung video na nagawa natin. So, hanapin natin yung video na nagawa natin mga idol. Asa na yon? Asa na ba kasi yon? Ito. Yan, click add. Click add. So, dito mga idol, pag nasa edit room na kayo, so huwag kalimutan si aspect ratio. Tapos 9:16 kasi pang reels lang. Tapos sa dulo, huwag kalimutang ibura si CapCut or i-delete. Yan, i-delete yan si CapCut ha. Tapos dito mga idol, so punta na natin yung video natin. So hanapin natin yung walang tao at saka tanggalin yung upuan dyan mga idol, yung natanggal ng upuan. Ayan, natanggal na. So ito clear na yan. So pindutin yung video, yung main frame, tapos click split. Tapos yung itong walang tao, i-overlay natin to mga idol. So hanapin natin si overlay dito sa baba. Asan si overlay? Ay, pindutin yan. Tapos si overlay. Hanapin si overlay. Ibaba natin to. So overlay. Tapos i-drag natin pa doon sa main frame natin. So sa unahan diyan. Di ba na ano na siya? Tapos ang gawin mo dito idol is click mo yung nasa baba. Tapos remove BG. Remove BG tapos si chroma key. Ayan, si chroma key mga idol ha. Tapos itapat mo doon sa ulap mo. Itapat mo sa ulap para makita yung baso na wala na yung upuan, di ba? Nawala na yung upuan niya. Oh. Tapos kayo na bahala mag-adjust yung hindi makita yung nakapato hindi masyado makita yung upuan diyan. So ganyan. Tapos click nyo lang check pag okay na. Tapos dito mga idol, di ba nakita niyo yan, I-ano mo lang natin, ipantay lang natin to, idol ha. Ipantay lang natin, ipantay. Ipantay natin. So, ang pagpantay nito, mga idol, click mo lang yan, tapos speed. Pabagalin natin ito, idol. So, normal. Tapos, pahabain natin yung ano niya. So, lagyan natin ng 0.3. Kung mahaba na ba, tingnan natin kung mahaba na. Ay, hindi pa umabot. So, balik muna tayo. 1.1. Tingnan natin ha. Ayan. Do, putulin lang natin pag nanubra. Putulin lang natin, mga idol. Yan. Just click mo yan. Tapos, putulin lang natin to. Putol-putulin lang natin to. Ayan. Putulin. Ayan. Tapos, delete. So, ayan. Napantay na siya, idol. So, nakita nyo yan, di ba? Yung tao, naka, ano siya, naputol din siya. Ay, parang naano din siya, nahigante din siya. So, ang gawin lang natin dyan, mga idol. So, click nyo yan sa baba. Tapos, click nyo sa baba. Tapos, hanapin si mask. Si mask dito sa baba. Si mask, ito si baba. Mask din, tapos horizontal. Horizontal, at ikutin nyo lang yan, mga idol, para makita nyo yung tao. Ikutin lang, ikutin. Ikutin lang yan. So, tingnan natin kung nandyan na yung tao. Ayan, ay hindi pa, hindi pa. Ayan, dito pala yan. Ayan, para makita siya. Ayan, oh, nakabuo na. Oh, di ba? Yan. So, kayo na bahala kung saan nyo i-plaster yung naka-yellow line dyan, naka-yellow line. Yan, di ba? Yan, oh, pwede na yan. Yan, dyan mo i-plaster. Tapos, i-adjust mo yung feather niya. Gawin mo sa, ano ba, 2. Lagyan natin 2 or 3, 4. Ikaw na bahala kung para hindi yung makita yung guhit niya, yung naka-yellow line dyan. So, ipindutin lang tong naka, tawag nito, tong dito, oh, tong circle na yan na may ano, guhit-guhit dyan. Tapos, click lang check. Click lang yan check. So, wala na ba, hindi na makita, di ba, yung linya niya. So, ayan, di ba? Kita nyo yan, oh. Kita nyo yan, oh. So, i-check lang natin, mga idol, kung okay na to. So, i-play lang natin. Oh, ayan, oh. Oh, di ba? Parang nakita niya, oh. Kita niya sa ay, taas. Pak, tapos punit. Oh. Oh, yan lang kadali, mga idol. So, ganyan lang gawin nyo, mga idol. So, kung nagustuhan nyo itong video na po ito, mga idol, so paki-like, comment na lang po at paki-share para malaman po din ng iba. Thank you so much, mga idol. God bless. Bye-bye.